Ang taong ito ay hindi kailanman sinabi sa iyo kung ano talaga ang kanyang nararamdaman. Hindi dahil hindi mo nararapat malaman, kundi dahil wala siyang lakas ng loob na sabihin. Nandyan ka. Naroroon. Bukas. Sinusubukang unawain ang mga senyas na hindi kailanman naging malinaw. At ang taong ito, punong-puno ng nararamdaman. Natatakot. Takot na ipakita ang lahat. Sinusubukang magpanggap na walang pakialam habang sa loob, lahat ay sumisigaw para sa'yo. Hindi naging tapat ang taong ito. Sa'yo. O kahit sa sarili niya. Mas piniling itago. Magpanggap na walang nararamdaman. Manatiling tahimik kapag lahat sa loob ay gustong magsalita. At naramdaman mo. Hindi sa pamamagitan ng mga ebidensya, kundi sa pang-unawa. Sa mga pakiramdam na hindi maipaliwanag. Ang taong ito ay gustong sabihin sa'yo na iniisip ka niya higit pa sa kanyang ipinapakita. Na natatakot siya, ngunit may kagustuhan rin. Kagustuhang manatili. Magbuo. Lumalim. Ngunit hindi niya kaya. Nanaig ang takot. Tahimik dahil sa kawalan ng kapanatagan. At ang katahimikan na yon ay naging katapusan. Ngayon, napagtanto ng taong ito. Ang pinakamasakit ay hindi ang pagkawala, kundi ang kung ano ang natrap. Ang mga salitang hindi kailanman nasabi. Ang katotohanang hindi kailanman naiparating. Umalis ka na hindi nalalaman. Hindi naiintindihan. Taglay ang pagdududa. At naiwan ang taong ito na may bigat. Na may alaala ng mga sandaling maaaring nasabi niya ngunit hindi niya nasabi. Iniisip mo pa ba yon? Nagtatanong ka pa rin ba kung totoong nangyari? Kung lahat ay imahinasyon mo lamang? O nagpasya ka nang ibalik ito sa nakaraan? Iniisip ka pa rin ng taong ito. Hindi sa pangkaraniwang pangungulila, kundi may tunay na pagsisisi. Dahil hindi siya tumingin sa iyong mata at sinabi, ikaw ang mahalaga. Dahil may mga katahimikan na hindi nawawala. Nag-ipon ito. Nagpapapansin. Nagbabalik sa kalagitnaan ng gabi, kapag lahat sa paligid ay tahimik, maliban sa mga nararamdaman at hindi nasabi. Nararamdaman ito ng taong ito ngayon. Ang taong ito ay nagkaroon ng oras. Nagkaroon ng pagkakataon. Nagkaroon sa iyo ng buong buo. Nagkaroon ng mga tanong mo. Mga tingin mo. Nagkaroon ng mga mensahe mo na naghihintay ng mga sagot na hindi kailanman dumating tulad ng nararapat sa iyo. At kahit na ganun, kahit na nasa abot kamay lahat, pinili ng taong ito ang katahimikan. Hindi ang katahimikan na pumoprotekta. Ngunit yaong unti-unting pumapatay. Yaong sinasakal, yaong nananatili sa mga puwang sa pagitan ng salita, at iba pa, sa pagitan ng isang haplos at kawalan.
Nagpupursige ka noon kahit magulo. Kahit hindi masyadong nauunawaan kung ano ang nangyayari. Kahit walang kasiguraduhan sa anumang bagay. Ngunit ang taong iyon, ang taong iyon ay alam. Alam niya kung ano ang nararamdaman. Alam niya kung ano ang iyong kinakatawan. Alam niyang may mas malalim na bagay doon. Ngunit hindi niya sinabi. Nagkunwari na walang anuman. Kinumpara ng di halaga, parang naglaro sa oras na parang ito ay walang hanggan. Napansin mo iyon? Siyempre napansin mo. Ang taong tunay na nakakaramdam ay laging napapansin ang hindi sinasambit. Kahit na magkunwari na hindi napapansin. May mga pagkakataon na gusto mong umalis. Ngunit nanatili ka. Dahil inakala mong, kung maghihintay ka pa ng kaunti, sa wakas magkakaroon na ng lakas ng loob ang taong iyon. Lakas ng loob na magsalita. Sabihin kung ano ang isinisigaw ng kanyang mga mata. Tanggalin ang maskara ng kawalang pakialam. Ngunit hindi niya sinabi. Nagtago siya. Dahil sa pride. Dahil sa takot. Dahil sa lumang mekanismo ng pagtatanggol sa sarili na pumoprotekta ngunit sumisira rin. Umalis ka, marahil dahil sa pagod. Marahil dahil sa pagkadismaya. Marahil umaasa pa rin na, pagkatapos, siya ay hahabulin ka. Ngunit hindi rin iyon nangyari. Pinanood ka ng taong iyon habang umaalis. At nanatiling tahimik. Ang lalamunan puno, ang puso ay nagpipigil, at ang kaluluwa ay nagtataglay ng hindi nasabi, mas nararamdaman ko kaysa sa ipinakita ko. Alam mo ba kung ilang beses inulit-ulit iyon sa kanyang sarili? Ilang beses niyang sinanay na magsulat ng mensaheng hindi naman naipadala. Ilang beses niyang inisip na babalik ka para lang sabihin, sabihin mo sa akin ang katotohanan, kahit isang beses lang. At kahit na ganun katahimikan pa rin. Dahil kapag hindi nasabi ang katotohanan sa tamang panahon, ito ay nagiging bilangguan. Nagiging echo. Nagiging kalbaryo. Napapansin mo ito ngayon, di ba? Na may ilang tao lamang na natututo kapag nawawalan. Na may mga taong naintindihan lamang ang halaga pagkatapos ng pinsala. Napansin iyon ng taong iyon. Ngunit huli na. At hindi ito tungkol sa pagsisisi sa nangyari. Ang masakit ay hindi ang kwentong nangyari. Ang masakit ay ang bahagi na naiwan sa kalagitnaan. Ang eksenang walang wakas. Ang pangungusap na hindi nasabi. Ito ay ang i na nalunok ng takot sa paano kung. Ang taong ito ay nagsisisi sa hindi pagpapahintulot sa sarili na maging buo sa'yo. Sa pagdosing ng damdamin na parang ang pag-ibig ay maaaring ilaan sa patak. Sa pagtatantya ng mga salita na parang ang pagiging marupok ay kahinaan. Hindi mo kailangan ng mga pangako. Hindi mo kailangan ng mga plano. Ang gusto mo lang ay ang katotohanan. At meron siya nito para sa'yo. Ngunit hindi ito ibinigay. Dahil sa ilang sandali, pinili niyang mas mabuting magmukhang malakas kaysa maging totoo.
Mas mabuting magpigil kaysa ipakita. Mas mabuting itago kaysa masabihan ng ki ako din at tuluyang bumigay. Ngunit ang hindi inasahan ng taong ito ay ang pagsisisi ay tumatagal kaysa takot. Ang takot ay dumadaan. Ang pagdududa ay nawawala. Ngunit ang mga hindi nasabi bumabalik. Bumabalik kapag humihiga. Bumabalik kapag nakakakita ng anumang bagay tungkol sa iyo. Bumabalik kapag naririnig ang iyong kanta. Bumabalik kapag nararamdaman ang iyong pagkawala at wala nang magawa. Hindi ka nawala sa kanya noong umalis ka. Nawala ka sa kanya noong pinili niya ang manahimik. At ikaw? May nararamdaman ka pa ba dyan sa loob? O nasanay ka na na huwag nang umasa? Dahil mayroong mga bagay na nananatili. Kahit matapos ang katapusan. Kahit matapos ang kawalan. Kahit matapos ang lahat. Ang taong ito ay may nararamdaman pa rin. Ngunit hindi na alam paano sabihin. Dahil ngayon tila huli na. Dahil ngayon baka ayaw mo nang marinig. Naranasan mo na ba ito? Ibahagi mo dito sa mga komento. O tapusin mo ang pangungusap na ito, ang pagiging totoo sa pag-ibig ay marahil kung nalaman mo lahat. Ang mga beses na ang taong ito ay humawak sa cellphone, nais kang sulatan ang mga gabi na tahimik na umiyak, naaalala ang mga mumunting bagay ang kung gaano ka pa rin lumilitaw sa pinakapayak na mga pag-isip, hindi ka maniniwala. Dahil inisip mong hindi ka mahalaga ng ganoon. Ngunit mahalaga ka. Kaya lang pinili ng taong ito na ipakita sa iyo ang kabaligtaran. Dahil sa takot na magmukhang naghahanap ng atensyon. Dahil sa pride. Dahil sa trauma. Dahil sa lumang script ng taong natutong magmahal ng may distansya. Ngunit ngayon wala nang dapat itago. Ngayon, sarili na lang ang kasama niya. Sinusubukang hindi malunod sa mga bagay na sana'y napakasimple lang, sabihin sa iyo kung ano ang nararamdaman. At alam mo kung ano ang mas malupit. Ay ang mapagtanto na ito ay kapwa naramdaman. Ngunit lumipas na ang oras. At ang oras ay may mapait na paraan ng pagtuturo. Babalik ka pa rin ba kung alam mo ang katotohanan? O huli na ba para sa anumang pagbabalik? Gusto ng taong ito humiling ng huling pagkakataon. Ngunit wala na siyang boses. Nabibigatan na ang lalamunan. At ang puso sobra nang nasasaktan sa alaala ng nawala. Kung may kahulugan sa iyo ang tekstong ito, magkomento ka dito, naranasan ko na ito. O ibahagi sa isang tao na kailangan ng magsalita. Dahil may mga katotohanan na masakit kapag sinabi. Ngunit naghahatid ng higit pang sakit kapag ipinagkait. At ang taong ito, natanto niya ito araw-araw. Ramdam sa dibdib. Sa katawan. Sa kawalan mo. Hindi niya alam kung may oras pa. Ngunit isang bagay ang tiyak, kung maaari lang bumalik sa sandaling iyon nagsalita sana siya. Kahit nanginginig.
Kahit nauutal. Kahit hindi alam ang susunod na mangyayari. Dahil ang panganib ng pagkawala mo ay mas maliit kaysa sa bigat ng hindi pagsubok ng totoo. Ngunit walang nagturo sa taong ito kung paano magpahayag habang may oras pa. Walang nagsabi na sinisira ng pride ang hindi kayang pangalagaan ng katahimikan. Walang nagturo kung paano hawakan ang pag-ibig kapag mas malakas ang takot kaysa sa damdamin. At ngayon, ang taong ito ay paulit-ulit sa isip ang mga araw. Bumabalik sa nakaraan gamit ang isip. Gumagawa ng bersyon ng nakaraan kung saan iba ang lahat. Kung saan nagsalita siya. Kung saan nanatili ka. Kung saan nagpatuloy ang lahat. Ngunit hindi nagpatuloy. Hindi dahil natapos. Ngunit dahil hindi pinayagan magsimula ng totoo. Naaalala mo ba? Ang mga sandali na sapat na ang isang pangungusap, isang pagkilos, isang maliit na kilos upang baguhin ang lahat. Naghintay ka. Ibinigay mo ang lahat ng makakaya mo. Sinubukan mong i-decode ang kanyang mga katahimikan parang nagsasalin ng sinaunang wika. Ngunit ang pag-ibig ay hindi para i-decode. Ito ay para maranasan. Masabi. Tanggapin. At hindi iyon alam ng taong ito. Simpleng ganyan lang. Wala siyang tapang na ipakita ang tunay na sarili. Dahil ang ipakita ang sarili ay nangangailangan ng pagtanggal sa lahat ng takip. At may mga tao na mas gustong magsuot ng baluti kaysa isugal ang mahawakan. Ngunit ngayon, ngayon siya ay nabubuhay sa isang ibang digmaan. Isang mas tahimik, mas nag-iisa, mas malupit. Ang digmaan ng taong tahimik sa harap ng sarili. Ng taong alam na ang nararamdaman ay buhay pa, ngunit hindi na alam kung maaari pang ipahayag. Ng taong nakikitang ang sariling duwag ay nagiging pananabik. At ikaw? Ikaw pa rin ba'y nagtatanong kung minahal ka? May mga pagdududa ka pa ba tungkol sa naramdaman mo? O nakumbinsi mo na ang sarili mo na lahat ay kalituhan lamang? Ang taong ito ay nais kang sagutin. Nais kang hawakan sa kamay at sabihin, totoo ito. Malawak ito. Hindi ko lang alam kung paano harapin. Ngunit ang sagot ay hindi kailanman dumating. At marahil ay hindi kailanman darating. Dahil ang oras ngayon ay naging distansya. At ang distansya ay naging pagdududa. At ang pagdududa ito ay naging mga pader. Narinig mo na ba ang katagang ito dati? Magkomento, narinig ko na kung may naalala kang tao. May mga damdaming nagiging mga multo. Hindi dahil sila ay namatay, kundi dahil hindi sila kailanman isinilang ng buo. Ang taong ito ay nararamdaman pa rin. Nararamdaman pa rin. Kahit hindi ka na muling nagpakita. Kahit may iba ka nang kasama. Kahit ang mundo ay nagpatuloy na. Dahil hindi naiintindihan ng damdamin ang kronolohiya. Naiintindihan nito ang kakulangan. Ang katahimikan. Ang lahat ng hindi nasabi at patuloy na pumipintig sa kalooban. Alam mo ba kung ano ang mas masakit?
Ang taong ito ay hindi makalimot sa iyo. Hindi tulad ng pagkalimot sa isang ordinaryong alaala. Kundi tulad ng isang tao na sinusubukang kalimutan ang sariling refleksyon. Dahil nakikita ka pa rin sa mga pinakasimpleng detalye. Sa amoy ng isang lugar. Sa lyrics ng isang kanta. Sa kulay ng isang damit. Sa walang malay na galaw ng isang tao sa kalye. Ikaw ay naging bahagi ng kanyang pag-unawa. Palaging kasalo sa mga linya ng kanyang pang-araw-araw na buhay. At may mga araw na ang taong ito ay pinipigilang isulat ka. Hawak ang cellphone. Binubuksan ang usapan. Binabasa ang lahat. Ngunit walang ipinapadala. Dahil ang kahihiyan ay mas malaki sa kagustuhan. Dahil ang pagkakasala ay mas mabigat kaysa sa pagnanais. Dahil ang takot sa ngayon ay huli na ay nagpaparalisa. Ngunit kung nalalaman mo lamang. Kung nalalaman mo kung ano ang patuloy na pumipintig, kung ano ang nagbibigay ng kilabot, kung ano ang gumuguhit sa kaluluwa gabi-gabi. Marahil ay naiintindihan mo na hindi niya ginustong umalis. Hindi lang niya alam kung paano manatili. Ang taong ito ay may lahat para maging katahimikan mo. Pero naging tanong mo siya. Yung tanong na kailanman ay hindi nasagot. At dala-dala mo pa rin ito hanggang ngayon. Kahit ayaw mo man. Kahit sinusubukan mong kalimutan. Kahit sinasabi mo sa sarili mo na mas mabuti na ganito. Ganun ba? O ito ba'y isa lamang kwentong hindi nagkaroon ng pagkakataong maging kung ano man yon? Kung nasasaktan ka sa tekstong ito, magkomento ng isang salita na naglalarawan sa iyo ngayon. O sabihin mo, kailan eksaktong naramdaman mong hindi na pwedeng maghintay. Ang taong ito ay naaalala ang sandaling iyon. Naalala ang pagtingin mo. Naalala ang huling katahimikan. Naalala ang pagsasara ng pintuan sa labas at sa loob. Pero alam mo ba kung ano ang hindi makalimutan? Yung pangarap pa rin? Yung lumilitaw pa rin tuwing madaling araw. Ang kagustuhang masabi. Ang hangaring naging malinaw. Ang pangangailangang ipakita na ikaw yon. At ikaw nga. Kahit kailanman ay hindi nasabi. Ngayon ang taong ito ay namumuhay sa pagitan ng dalawang sakit, ang hindi pagkakaroon sa iyo at ang hindi kailanman na ipakita sa iyo na gusto niya. Ang taong ito natutunan niyang mamuhay sa pagkawala. Hindi sa iyo, kundi sa kanya mismo. Dahil kapag pinili mong manahimik sa kung ano ang nagliliyab sa loob, ang siya na nagugunaw ay hindi ang iba, kundi yung natitira. Yung nagtatago. Yung nagkukunwaring hindi nakadarama. Hindi mo kailanman siningil. Hindi ka kailanman nagdemand ng pahayag.
Hindi kailanman humiling ng mga pangako. Gusto mo lang ang isang bagay, katotohanan. Ngunit hindi iyon naintindihan ng taong ito ng tama sa tamang oras. Masyado siyang abala sa pag-aakalang maging malakas. Malayo. Kontrolado. Distant. Para bang ang pagpapakita ay pagkakamali. Para bang ang pagsuko ay kahinaan. At ngayon, ang taong ito ay nagtatanong kung ano sana ang nangyari kung nakapagsalita siya. Isang beses lang. Kung pinigilan ka niya at sinabi, natatakot ako, pero ikaw ang gusto ko. Ano kaya ang ginawa mo? Mananatili ka kaya? Hinawakan mo kaya ang kamay niya? Naniwala ka kaya? Ang pagdududa na iyon ay hindi umaalis. At ang kawalan ng sagot ay mas mabigat kaysa sa anumang negatibong sagot na pwedeng timbangin. Naramdaman mo na ba ito? Ang pagsisisi hindi dahil sa tinanggihan, kundi sa hindi kailanman nagkaroon ng totoong pagtatangka. Nararamdaman ito ng taong ito palagi. Sa katahimikan. Na may sakbat na pride. Sa dibdib puno ng mga bagay na wala nang mapupuntahan. Minsan sinusubukan niyang kumbinsihin ang sarili na mas mabuti na ang ganito. Nakarapat-dapat ka sa mas higit pa. Na hindi rin ito magtatagal kung kahit paano. Na lahat ay isa lamang yugto. Ngunit mga kasinungalingan ito. Mga kasinungalingan na inuulit niya upang mabuhay. Dahil, sa totoo lang, alam niya, ikaw ay totoo. Ikaw ay simple. Ikaw ay ligtas. Ngunit ang magmahal sa isang taong tunay na nakakakita sa atin ay nakakatakot. At ang taong ito ay hindi handa na makita. Buong buo. Magaspang. Di perpekto. Sa lahat ng tunay na nararamdaman. Kaya nagkubli siya sa likod ng katahimikan. Sa likod ng pagka-ironic. Sa pagkawala. Sa malamig na mga sagot. Sa mga wala akong pakialam na hindi kailanman totoo. At ikaw-ikaw ay umalis na may mga tanong. Na may mga nakatiwangwang na dulo. Na may pakiramdam na may kulang. Dahil may kulang nga talaga. Hanggang ngayon may kulang pa. Ang taong ito ay muling binubuhay ang bawat detalye. Bawat naputol na usapan. Bawat gabi na nag-message ka at naisip niyang mas maganda ang sagot na ibibigay niya, ngunit hindi ginawa. At ngayon, nabubuhay siyang napapaligiran ng mga alternatibong bersyon ng sarili niyang kwento. Mga buhay na hindi niya naranasan. Mga daan na hindi niya nagawang tahakin. Ikaw ay naging isa sa mga buhay na iyon. Isang buhay na maaaring nangyari, ngunit nasakal ng takot na maramdaman ng lubos. Kung ito'y may kahulugan sa iyo hanggang dito, isulat sa mga komento. Ang taong ito ay nagtatanong, halos araw-araw, kung iniisip mo pa rin siya. Kung nararamdaman mo pa. Kung may tinatago ka pa. Ngunit hindi nagtatanong. Walang lakas ng loob. Dahil malaman ang katotohanan ngayon nakakatakot din.
At may isang bagay na mas masakit, ang taong ito ay sabik pa rin sa iyo, ngunit naniniwalang nawala na sa kanya ang karapatan na sabihin ito sa iyo. Nauunawaan mo ba ito? Nais niyang magsalita. Gusto niyang gusto. Ngunit noong may pagkakataon, pinili niya ang katahimikan. At ngayon nawala ka sa kanya ng dalawang beses, una dahil hindi siya naghayag ng nararamdaman. Pangalawa dahil hindi ka niya pinigilan sa pag-alis. Naranasan mo na ba ito? Ikwento mo dito sa komento. Ang taong ito ay patuloy pa ring sumusulat ng mga teksto na hindi niya naipapaskil. Mga mensahe na hindi niya pinapadala. Mga damdaming nananatiling nakulong sa pagitan ng dibdib at lalamunan. Ngunit paminsan-minsan, may lumilitaw na bagay tungkol sa iyo. Isang alaala. Isang tunog. Isang pakiramdam na biglang dumating. At lahat ay bumabalik. Lahat. Ang kagustuhan. Ang pagsisisi. Ang pag-ibig. Ang pag-ibig. Dahil hindi ito kailanman nawala. Kahit pagkatapos ng pagkawala. Kahit pagkatapos ng paghihiwalay. Kahit pagkatapos ng katahimikan. Iniibig ka pa rin ng taong iyon. Hindi lang niya alam kung ano ang gagawin sa damdaming iyon. Kung may isa pang pagkakataon, baka sabihin pa rin niya. Kahit na may halong luha ang tinig. Kahit na puno ng luha ang mga mata. Kahit na laban ang buong panahon. Ngunit baka wala ng oras. Baka nagbago ka na. Baka sumuko ka na. At ang taong iyon? Nagkukunwaring sumulong na. Nagkukunwaring nakalimutan na. Nagkukunwaring nalimutan na. Ngunit sa kaibuturan dala pa rin niya ang pangalan mo na parang isang lihim na hindi na pwedeng isiwalat. Ibahagi ito sa mga kailangang makabasa nito, i-komento ang iyong pananaw, i-like at mag-subscribe sa channel.